Katechram, magandang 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 umaga po at ah, magandang ah, ah, tanghali na rin po at ah, nandito po tayo ngayon dito sa Pinak, eh, no? Kung saan po ah, kung saan po ah, dumadaan pagka pumupunta ako kay Tatay Techram. Ipapakita ko sa inyo dito ah, mga Katechram, ah, i-update ko lang kayo dito sa kaganapan dito sa Candaba. Baha po dito at ah, gusto ko lang din pong i-good luck ang ating mga team uh, Techram, eh, no? Papunta po sila sa Cebu. Sana po maging successful po yung kanilang lakad. At nawa po eh gabayan po sila ng ating Panginoon, no? Ito po ngayon ang kaganapan dito sa amin sa Candaba. Pag pupunta po tayo sa bahay po ni Tatay Techram. Ito po yung dinadaanan kasi mga pugpug lang po ang pwede. Ito papapakita ko po sa inyo. Ayan, oh. See, kita niyo po. Ayan, ah, sinasakay po yung mga sasakyan dyan sa pugpog. Tapos po ililipat. Siguro po mahal, mahal din po ang pampalipat niyan. Ayan, tingnan niyo naman po. Naisakay po yan dito sa sa pugpog, eh, no? Ayan, ganyan po ang kaganapan dito. Nakapaikot po tayo sa tubig ngayon. Andito lang po ako sa tulay. Itong tulay lang po ito ngayon hindi, naka, hindi nakalubog. Itong tulay po na kung saan po ako nakaparada ngayon. Kaya tingnan niyo naman po, oh. Napaka, ano po, nakapaikot po tayo sa tubig, tubigan. Ayan, puro bangka. Ay, yung mga kikita niyo pong bangka na yan, namamasada rin po yan papunta doon sa, sa isang barangay na ang uh, unang barangay po dyan ay Magumbali. Yan. Yan, ganyan po ang uh, sitwasyon dito pagka bumabaha po dito sa amin sa Candaba. Talagang uh, tubigan po lahat yan. Lahat po na nakikita nyo na mga alualas na yan. Yan, mga palayan po yan, mga palayan. O, ganyan po dito talaga. Yan, mga Katechram, no? Yan, nakita nyo po kung gaano po. Uh, nandito, nandito po ako ngayon sa may tulay. Uh, gusto ko lang po ipakita sa inyo mga mga Katechram kung paano po uh, ang uh, sitwasyon po namin dito sa Candaba, no? Ayan. Napakaganda po ng music. Sana po maging successful po ang kanilang uh, pagpunta roon at uh, marami pa pong taong uh, matulungan ang ating Tatay Techram, you know? Imagine nyo po, ano? Ah, kulang-kulang dalawang milyon na po yata o dalawang milyon na po ang kanilang uh, nalikom. Tingnan nyo naman po kabait ang ating Panginoon, mga Katechram. Pinag, uh, pinag-isa lang po ang ating pakiramdam, ano, ang ating kaisipan. Ang kaisipan po natin eh, makatulong lang ang ating Tatay Techram. Bakit po tayo nag-share sa kanya? Kasi ginagamit din po tayo ng ating Panginoon. Gusto rin po niyang makatulong tayo na Hindi po natin maabot yung mga ga- kailangan nating abutin kasi nandun tayo sa mga malalayong lugar. Kaya ang Tatay Techram po ang uh, magiging magsi, magsisilbing kamay po natin para sa mga taong gusto niyang matulungan at kasama niya rin po tayo sa anumang tagumpay po niya kasi uh, kung tumulong si Tatay Techram, eh tumulong din po tayo para makasuporta sa kanya at makapagpadala po ng uh, uh, tulong sa mga taong uh, higit po nangangailangan tulad po ng sa Cebu. Sana po makabangon po ang Cebu, no, sa lalong madaling panahon at, at uh, sana po uh, pagdating po ng panahon na uh, ang Cebu naman po ang pag nakabawi naman po, siyempre palit, palit lang naman po yan eh. Kapag uh, sa susunod ng mga pangyayari, ang Cebu naman po ang uh, tutulong kung saan man pong lugar uh, nagkakaroon po ng ganitong uh, sitwasyon, ano. Pero napakasaklap po ng kanilang uh, napagdaanan. Biro mo, nanggaling na pagkatapos po ng uh, pagkatapos po ng lindol, tapos po bigla na naman pong bumagyo. Ayan, uh, hindi, halos hindi pa nga po sila nakakabangon doon sa lindol, ano? Tapos bigla na naman pong sumabay ang bagyo. Kaya nagsanib puwersa po ang bawat nakaka, nakakaramdam po ng kanilang hirap, eh, no? Tulad po sa atin, mga community po ng Techram, bakit po naramdaman po ng ating Tatay Techram na gusto niyang tumulong sa Cebu? Kasi ah, kahit marami pong bumabatikos sa kanya, bakit daw po kailangan niyang uh, magsulisit, eh, no? At uh, mayaman naman daw po si Tatay Techram, pwede naman niyang suluhin. Hindi po eh, kasi ito pong, ito pong project na ito ay malakihan po. Kaya kahit gusto po nating tumulong, kung wala naman po tayong uh, kakayahang uh, makapunta doon sa kanila at uh, hindi po natin alam kung sinong dadalan po natin ng uh, sino ang pagkakatiwalaan po natin sa ating mga padala. Ayan po, uh, pinag-isa po ang ating kaisipan. Iisa lang po ang adikain natin na makatulong at uh, may paabot po ang lahat po ng mga pagmamahal po natin sa ating mga kababayan dyan sa Cebu. Sa katauhan po ni Tatay Techram, you know, at ang kanyang mga team. Uh, shoutout po pala sa team niya, no? Uh, hindi ko man po kayo maisa-isa. Alam ko ang mga natatandaan ko po sila Tatay Techram, Tatay June, Kuya August, Alvin the Books, at uh, lahat po ng mga kasama po, lahat po ng mga kasama ni Tatay Techram, eh ginugood luck ko po sila at uh, sana po ipagpalain po kayo lagi ng Panginoon dyan at wag po sana kayo magkakasakit sa loob po ng uh, isang buwan na alam ko isang buwan po ata sila doon eh. So sana po uh, gabayan po sila lagi ng ating Panginoon, you know? Iisa lang naman po ang, ang uh, adikain natin, yung uh, makatulong po sa ating uh, mga kababayan, you know? Kaya si J C Isaac po eh sumasaludo po sa inyo ng dalawang kamay, mga katekram.
Ako po'y uh, nagpapasalamat sa buong uh, sa buong mga tek, mga katekram, eh, no? Sa lahat po ng mga nagpatulo, mag, na, na, mag, nagpadala ng tulong po kay Tatay Techram. Lahat po ng mga nagparamdam po ng pagmamahal sa ating mga kababayan dyan sa Cebu, eh, no? Maraming maraming salamat po. Hindi po uh, hindi po sapat ang salitang salamat, kung hindi walang hanggang pasasalamat po ang uh, iaabot po sa inyo ng ating uh, ang inyong lingkod, di J C Isaac, sampu po ng aking mga kasamahan na uh, ang mga defenders uh, na uh, pinangunahan po ng ating Ma'am si Marie, Michelle Japina, at uh, Papa Burr, uh, uh, si Mama Ecclesiastico, ayan, si Mama si Mama Brenda Super Nanay, ano? At si Ma'am Johara, lahat po ng uh, yan sila Ballpoint Man, at si uh, Kuya Kuya uh, Kuya Askal, Kuya Rolly, at Kuya Noy P H, ano? At ang ating uh, Tatay Boyet Rigajo, ano? Ballpoint Man. Ayan, uh, siyempre ang The Community, ang lahat po ng mga uh, Techram Vlog International, Tech, uh, Techram Warrior International, uh, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa po na pagsuporta sa ating Tatay Techram. Eh. Ganun pa man po ang bawat, uh, bawat uh, mga community po na nagbuo at uh, nagparamdam po ng pagmamahal sa ating Tatay Techram. Maraming maraming salamat po. Si J C Isaac po ay sumasaludo sa inyo. Salamat, salamat po. Marang hanggang pasasalamat po sa inyo sa suporta kay Tatay Techram. At ito po, uh, hindi man po, na, hindi man po ako na, nakasama sa team papunta dun sa Cebu. At alam naman po natin may mga kanya-kanya tayong trabaho. Siguro po pagdating po nila dito sa bandang uh, pagbalik po ng ating Tatay Techram, eh kami naman po ang uh, ako naman po ang uh, nagpipresenta kay Tatay Techram. Pagka nag-mission po siya rito, eh sasama po ako para makatulong sin sa kanya. At gusto-gusto ko po sana makatulong sa sa Cebu, eh, no? Yung aking uh, katawan, at uh, gusto ko pong uh, i-share din kay Tatay Techram. Pwede, pwede po nila akong utos-utusan doon at uh, pwede po sana nila akong uh, tagabuhat lang po ng mga relief-relief doon kung kailangan pamimigay, ano? Pero dahil po hindi po kami nakasama, okay lang po yun. Ang importante po, uh, uh, pagdasal na lang po natin ang ating Tatay Techram na lahat po ng lakad nila eh maging successful po. Ganun pa man po, ako'y nagpapasalamat. Maraming maraming salamat po. Ayan. At uh, God first po. Lahat po ng uh, yan eh, si Lord po ang may gawa. So, kaya magtiwala lang po tayo sa ating Panginoon. At uh, Tatay Techram, sana uh, ang buong team mo dyan sa Cebu, eh, ilayo po kayo sa anumang kapahamakan at uh, bigyan kayo ng kalakasan sa araw-araw ng inyong mga gagawin dyan. At uh, para po uh, magawa nyo po ang lahat ng mga gusto nyong gawin. At uh, makatulong po sana kayo ng, sa lahat po ng mga nangangailangan po ng talagang tulong. Maraming salamat po at hanggang sa muli. At uh, alam ko naman po, ano, marami rin po nga mga kumukontra dyan. Kung ako sa inyo, magdasal na lang kayo. Huwag na kayong kumukontra-kontra. Biro mo, uh, nabanggit ko nga po yan, eh, no? Kasalukuyan po nag-ano ang ating Tatay Techram, naka-live. Uh, biglang may nag-message po sa kanya na fake news daw po si Tatay Techram, ano? Uh, fake, uh, fake, ano po, uh, fake uh, charity vlogger. Alam mo, uh, kung wala kang magawa sa buhay mo, ano, pagdasal mo na lang ang sarili mo, sana bigyan ka ng, uh, bigyan ka ng uh, tamang pag-iisip ng ating Panginoon. Hindi kayo makontento sa mga taong uh, gumagawa ng mabuti, eh, no? Inggit pikit lang kasi, kasi kayo, hindi nyo magawa yung mga dapat, yung mga gusto nyo gawin, hindi nyo magawa, eh, no? Kung kailangan nyo uh, siguro kahit na magsulisit kayo, wala, wala maniniwala sa inyo kasi kayo ang mga fake, mga fake, eh, no? Kayo mga fake, mga ang gusto nyo lang yung makapanira ng eh, mga kamukha nyo, kapwa nyo tao, no? Mga mahirap na lang po magsalita eh, pero nakakabanas po yung mga taong uh, imbes na imbes na pagdasal po ang ating mga uh, mga team Katechram, eh, no? Eh lalo pa po sila nagpapahina ng loob sa ating mga tat- kay Tatay Techram. Walang wala po, hindi po kayo ma, hindi, hindi, hindi po kayo mananalo sa kabutihan, eh, no? Salamat na lang po sa inyo at uh, magising sana kayo sa katotohanan na mga wala kayong kwentang tao, no? Mga talunan kayo. Sige po, maraming salamat po. Si J C Isaac po ay laging uh, nasa panig lang po ng ating Tatay Techram. God first. Thank you po, thank you.